Hi guys! Nandito na naman si Ailyn Girl. Good morning! Magandang buhay! Gagawin ko po ngayon ay kunin natin yung ano, araro. <laughs> Araro. Pang-araro. <laughs> Yun po ay so bigat. And then, no? It's morning. And then it's my baby girl. Oh. Magpaano siya? Ay, nako. And punta tayo doon. Pakita ko po sa inyo. Kasi po, ano, yung papa ko, hindi niya ano, yung mga tuhod niya, yung paa niya, masakit na. And then, still working. Trabaho pa rin siya sa farm. Mag-araro, ganon. Minsan, pa-extra-extra si Ailyn. Mag-araro. Kasi, ano eh, kailangan ba yun? Mga something 2000, like, past 2000. Kailan ba yun? Mga 2008, 2009, ganon. Hindi yun na nag-start yung ano ni Papa. Parang napasmado yung mga ano niya. Kasi sobrang hardworking yung papa ko. Pasmado niya yung mga paa niya, kamay niya. Buti na lang mga last last year or the other, ano ba yun? Parang 2000, ano, 2000 ba yun? Ano na siya, nakatrabaho siya balik, pero kinakaya niya para sa pamilya. Kinakaya niya mag-work, mag-araro pa rin. Yun lang, yun naman ano, yung work niya dito sa farm. Mag-ano siya, magtrabaho sa kabilang, ano, sa kabilang lupain, doon siya mag-araro. Super, super hardworking po siya noon. Hanggang ngayon po. Kaya, love ko po yung papa ko. Ay, naku, masakit yung kaluta, yung mga joint pain niya. Hindi naman po siya, ano, arthritis. Parang pasmado talaga. Kasi ano, ulan init po. Maabutan siya ng ulan. Init ulan sa pinagtatrabahuan niya, na pinag-aaruhan niya. Aararo. Nag-aararo siya doon. Ayan. Ano, sana someday mapa-check up ko po siya. Para sa ano, para sa paa niya, sa tuhod niya. Talagang sobrang masakit. Everyday na po yung masakit eh. Ano, Kailangan ano eh, i-massage, ganun. Ay, ang hirap ng buhay. Yan guys. Yan po, ito po yung ating umaga. Ito po, oh, ito po, nagpaano siya, nagpa-carry siya, nagpa-carry siya. Kahit saan ako, nandun din. And then guys, kunin natin yung ano, araro. Yan po ang ating inday. Ay ko. Stop sa. Ah, kana lang ko. Bigat nito. Bigat nito guys kasi ano ito eh. Metal, ano ba yun? Bakal. Bakal bik na? <laughs> Saan di ah? Yan po, mabigat po ito, oh. Kailangan natin ito, ano, kailangan natin ito eh, pasan. Saan Tagalog na, buhatin? Kailangan natin buhatin. Kailangan natin buhatin, guys. Pero, hindi pa pwede ano yung kabaw dito. Kasi pakainin pa ni Papa yung kabaw. Ito po. Oh, it's metal po. Bakal. Bakal, baka ano, bakal. Hindi ko alam eh. Sexy po na ito nga. Ganito talaga ako manamit, guys. Na, prepare natin ito. At saka magsunod tayo sa kabaw. Kunin natin yung kabaw, guys. Ito po yung kabaw, oh. Kailangan natin. Pwede dala ko diri, no? Ito, guys.
Ayan po, sundan natin yung kabaw. Umagang umaga guys, no? Noon po, hindi ko talaga to kaya ngayon. Kasi yung brother ko po, ayan, nag-agrikalay po. Bisalay. Noon kasi ano, hindi ko to makaya. Kaya, kailangan ko kayanin kasi yung brother ko wala dito eh. Kaya, dala na lang tayo pang ano. Kaya na ama, jud ay diri ang kuan. At, hindi madali guys, bigat ito. Let's go. Wala, sobrang mabigat na talaga ito kasi napunan. Tara guys, let's go. Mga kabaw, tarungan ko ninyo. Oh! Dali ba? Una! Una, una! Kay. Una! Come on! Let's go! <laughs> Come on! Yan. Magpabuhat din. Dito! Una, una, una. Una! Ay, bugat kayo!
Ayo! Unya raning. Dami oy, bata. Eh guys, ngani ni mangubra. Bigat. Dali. <laughs> Yari mo ah. <laughs> Oh! Bro, malaki ang ah. Secure ko ato be. Yato na ito.
Sige po.
Yato na ito. Dire! Patay na! Dire! Ah.
Sikat to. Ira.
Ah. Bigat! Ang bigat, guys. Ha. Nasakit na, oh. Wala be, napurma. Purma. Asa na? Oh, boss? Aja. Ya. Una sa mi. Ilaw. Itanaw, be.
Iya, nalibang.
Ha?
Tita is
Eh. Meron pa ubos.
Ay, tagas.
Pero yung magdaro talaga, sa papa. Ako ra po yung tigkuha.
Tagkuha. Tagakuha, tigkuha.
Ikaw na na? Nawa.
Ada ne? Ara lang, be. Di ani di unahon nimo?
Ari ubos na kanong landong. Gali ani.
Ayan, guys. Woo! Bigat. Thank you for watching. And if you like the video, just give me a thumbs up. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, Ailyn Girl. Ngayon guys, yung kabaw. Nandiyan na yung kabaw. Ikaw rin hulog eh? Ayan.
Yeah.
Kabaw. O si Aileen. Ayan guys, tapos ko ng ano, binuhat at nilagay doon sa para mag-araro si Papa doon. Sobrang bigat guys, tingnan niyo yung abaga ko. Para na ito, masakit. Super bigat kasi ano siya, bakal eh. And then, yan. Kasi wala, yung brother ko nasa work. And kailangan ko talagang i-ano, kailangan kong i-ano siya buhatin. Kasi si Papa, sakit na yung ano niya, paa. Shit! Oh my gosh. My gosh. Ay, naku, ning bataan ni guys. Oh! Hey! And guys, thank you for watching and I hope you enjoy my video. Yan, good morning. Good morning. It's October 1 po dito. Thank you for watching, guys. Do like, subscribe. Hit the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video, guys. Thank you! Hangtod sa sunod. Yan po. Pag-garden natin, ah. Flowers dito. May flowers dito, guys. Yeah. Good morning, sunshine. Good morning.